Magandang hapon po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon sa taga Janiuay. So sa hapong ito, konting kaalaman po naman tayo. Sana may mapupulot po kayo. Uh, una-una po, no? Uh, shout out po tayo sa ating mga uh, followers, viewers, no, friends. So subscribers. So ngayon po ay may Uh, mga katanungan po sa akin. No? Uh, may mga tanong po na bakit yung aking, pag ako magtanim ng ampalaya, ba't ang luwang ng uh, linya, no? Ito, oh. So sagutin po natin yan, no? So ilang feet to? Mga isa, dua, tatlo, apat, lima, enam. Mga seven to seven to eight meters yung distansya ng linya na to. At saka ito sa kabila, no? eight to seven meters. So bakit daw ang luwang? Sayang tong gitna. <laughs> Kasi karamihan nakikita nila eh halos uh, two meters lang or uh, one meters lang yung linya. Or two meters na nga. Oh, palagay natin two meters. So isa sa mga sagot ko dyan, ito yung gusto ko eh. Yung gusto mo dalawang meters lang. Ito sa akin gusto ko maluwag eh. <laughs> Pero yung totoo niyan, bakit ko to ginagawa? Una-una, kung uh, bibili ako ng seeds, siguro isa akong lata at kalahati ito, kung halos isang two meters lang. So ito, ano lang to, three hundred plus. So sa apat na linya na to. So tipid ka na doon sa seeds, no? Sa pagpakain ng abono, siguro kung pareho yung papakain nyo sa pagpakain ko, halos pilang doble yung papakain nyo o ilang kilo. So ito, mapakain ko lang dito ay halos tatlong container lang na isa isang tinapa ng sardina, isang lata ng sardinas. Eh kung ilang linya pa to, yung dalawang linya pa dito. So times three or times four, mga dose na container, o tipid na ako dun sa pagkain. No, konting tips lang po.
Pag madilig ako, lalo na pag magtag-araw, ilang drum maubos ko dito? Palagay natin. Oh, ito, maubos ko rito, eh ano lang, pitong container. Sa isang drum na tubig, sampu, o butang lagay natin yung punong-puno, uh, dose na container. So, ang maubos ko dito, pitong container lang. E kung may dalawang linya pa rito, ilang container maubos ko? No? Tipid. Tipid tayo. Pagdating naman sa labor, hindi pwede isa ka lang. Dapat dalawa. So, tipid na ako, isang tao lang dito. Ah, pabili mo na ng isda yon. E kung pagdating ng harvest, sa apat na linya na to, e kung dumubli-dubli pa yung linya ko, sunod, halos pareho lang harvest, sana ko tipid. No? Kung maglagay ako dito ng dalawa pa, at saka ganito, halos pareho lang harvest. So, dito na ako. No? Yan, yan sa mga sagot ko, no? Pagdating ng haba ng buhay, mas mahaba ang buhay ng maluwang na space na to. Sang sa dikit-dikit. So, mas marami pa rin harvest ko doon, no? So, yan ang isa sa mga sagot ko na isa yon, no? Sa mga tanong nyo, ba't maluwang? <laughs> Ito, apat na linya lang to. Oh. So, tipid na ako dito. Yan po. So, kung maglagay pa ako dito sa gitna, sigurado mas nasa abot ng mga eight hundred na seeds to. O dalawang linya pa, pwede pa. Yung sa dati kong pamaraan, ganun. So, dito palang tipid na ako, no? Ito lahat, eh, kaya ng isang tao magdilig. Kasi dito na side, <laughs> walong linya lang to. Eh, dito apat. Eh, isa lang nagdidilig dito. So, sundan nyo po kung tama yung sinasabi ko. Ah. <laughs> So, yun po ang isa sa pangapamaraan. Pagdating ng insecticide, tipid din ako kasi ilang pira, ano lang, ilang linya lang. So, kung gagamit ako ng ilang linya pa rito, daming insecticide gagamitin ko. Eh, halos pareho lang yung uh, harvest ko. So, kaya ganon yung aking pamaraan, no? Maluwang yung aking spacing. Maluwang po siya. Ayan po.
So, yun po ang sagot sa mga tanong ba't maluwang to, no? At saka haba ng bu- ang buhay ng ampalaya pag maluwang yung spacing. Yun po, no? Uh, pag may patanong po kayo, message lang niyo po ako or uh, comment nyo lang po, no? Yun pong pamaraan ni Pisong Farmer. <laughs> So, God bless po sa inyong lahat.